Okay.
Go na. Kaya ra? What do you think? Bugnaw ang tubig. Naman is nag-start na silang ay, nilagyan nila ng kanal-kanal dun sa kabila, oh.
Ya, kung mo video after training na niya upload ah.
Oh, dili na ko magkuan. Di na ko mag-video sa diya sa inyo, ha. Yan na.
Uy, naunsa naman ang linya, Loy? Unsa naman na?
Dito naman mag-ikot-ikot muna tayo kasi today is very busy day kasi maraming kailangan gagawin. Dito na naman, ulo, timing dumating yung mga mesa ni Madam na bago, tapos yung mga mesa sa ilog na naanod. And update tayo sa tubig kasi kagabi napakalakas ng tubig kagabi talaga, no. So dito sa likuran banda is maraming maraming mga nasira na tanim. Ayan, ito is grabe yung tubig kagabi, umabot dito oh, hanggang dito talaga na semento. Ayan. So napakalakas talaga. And then ito yung mga nasira na. Dito tayo sa likod. Kung saan sayang yung mga lamesa ni Brenda dito kasi wala na, sira na. Ayan oh. Ito yung semento. Ang mahal pa naman nito pagbili. Mga 12,000 ata. Tapos dito naman, buti hindi natanggal yung saging na to. Oh, may ano pa naman siya. Grabe talaga yung tubig kagabi, uy. Yung saging, oh.
Tapos nabakbak yung mga ginawa nila dito na mga semento. Ayan. Kinain na ng ilog. Tsaka buti na lang dito to kasi pwede pa naman to siya ayusin. Sisementuhin lang siya tapos syempre lalagyan lang ng kabilya. Oh, ang tibay, oh, ang ba. Ganda pala ng semento. Dapat yung nilalagay niya dito talaga is mga semento na mga upuan kagaya nito para kahit maano man siya sa baha, nandito pa rin siya kasi mabigat siya. So yung ano doon, oh, lo. Yung semento dito na bakbak. Grabe. Ayan, nabakbak yung semento dito na area. Ayan, oh. Nabakbak talaga siya, guys. Grabe, hanggang dito talaga yung tubig, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kataas. Dito naman, isinaayos na din nila kasi dito sila nagtatambak ng, kumukuha ng lupa. And then naglagay si Brenda ng kanal dito, oh. Buhusan. So yung mga makukuha nilang lupa dito, yun yung ito tatambak dun sa, ano, sa function hall. Ito yung mga bago niyang pots na dumating ngayong araw. And then maglilipat kami dito sa pots ngayon.
Kamu ati kay naluka lagi tina.
Ha?
Kamu ah, training naluka.
Yay, tilapia sao na nato ya. Ay, isula na nila. Maayo.
Uy, ngayo.
Naman tayo, i-check natin dito kasi ongoing sila sa paghahakot ng mga mesa at saka upuan. Pero napakahirap talaga kasi ayan o, Kailangan dahan-dahan talaga kasi yung mga bato dyan nagsi bakbak at yung semento na ginawa na tulay ni Brenda dun sa unahan is nagbakbak talaga siya. So, napakahirap itawid ngayon sa Hinaguan. So, sa mga pupunta ng Hinaguan ngayon, makakadaan naman po tayo pero doon tayo sa kabila dadaan talaga if ever. Pero kung may pumunta man, 'di ba? Ayan oh. And for the meantime, nilagay muna nila yung luma na ano na yan, tulay para makuha nila yung mga mesa na yan doon sa kabila. And then nandito yung luma na tulay oh. Ay, saya. Tara ya. So, ganito ang sitwasyon ngayon dito. And, ayan nga, naghahakot pa din sila ng mga, ano nila, mesa na bagong deliver.
Hey, dito kami. Ubo ka?
So, eto na yung mga bagong mesa ni Brenda ngayon. Grabe, timing talaga yung pagdating nila kasi hindi pa maganda yung sitwasyon sa ilog. Bigat pa naman nito. <laughs> Pila gani ang isa ka set aniya with chairs?
6.5.
Ah,
Apa yung bangko?
6,500.
Upat ka bangko.
Grabe na.
Oh. Upat.
Ayan, at least nakumpleto na yung sa A-house na mga bagong ano, upuan tsaka mesa. Si Pudoy.
Dawat na.
Uy, laban lang doy, hinay lang doy.
Kaya gani.
Pila? 50 kilos ang isa ka bangko. Kabugat di ay. Uy, Ginoo ko. Ah, mura sad mog nag-training karon.
Kaya gani.
Kay since nag-training kasi yung mga SG natin.
Ano isa kay di na kaya. Wala man sila kanang aswat.
Mamaya, abangan natin ang mga next update dito, no? Parang nakakalungkot lang ngayong araw. Nalulungkot ako kasi kagabi ko pa to nakita. And then, basta, sana hindi na mangyari tong ganito ulit na kalakas na tubig sa ilog ba. Siguro ano siya, meron siyang pumutok na buhawi sa taas kasi kahapon, yung nangyari kahapon is hindi naman malakas yung ulan, mga alas 4. Nung nagba-vlog ako na mga last minute na ng vlog ko. So, after nun, biglang umulan, tapos hindi naman siya gaanong kalakas yung ulan. And then, biglang lumakas talaga yung tubig sa ilog. Ganon siya kadali. Gabi talaga. So, ang alam namin, may na-missing daw na tumawid sa tulay dun sa taas. Nakamotor sila. Bali, apat daw yung nawawala. Kasi na-timingan talaga na pagputok ng sobrang lakas na tubig sa ilog. Nasa tulay sila banda. So, natangay sila. Yun yung alam ko. Pero hopefully, baka nakita na or okay lang din sila, no? And then, kagabi, nakinig kami sa radyo sa local dito sa amin. Apat talaga nawawala kasi natangay nga daw sa tulay. So, grabe yung nangyari kagabi. Kaya mag-ingat tayo, guys. Lalo na yung mga nasa tabi ng dagat, tabi ng ilog, kasi minsan hindi talaga natin alam kung ano yung mangyayari sa araw na yan. So, sobrang ingat po tayo sa araw-araw natin na ginagawa. Lalo na ngayon kasi, sobrang ano kasi, parang iba yung panahon ngayon for me ha. Parang iba yung pakiramdam ko sa panahon ngayon. So, sobrang mag-ingat, mag-ingat po tayo lagi sa ginagawa natin. So, mamaya mag-update tayo ulit ha. Bye guys. Bye muna kasi may magtatanim-tanim muna kami ni Brenda dito ha. Bye!